Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw pag-uusapan natin yung mga nurse sa ibang bansa. Kung paano ba nagkaroon ng madaming nurse, mga Pilipinong nurse, na nagtatrabaho sa ibang bansa. At siguro alam nyo na kilala yung mga Pilipino na nagtatrabaho sa mga ospital, lalo na ang mga nurse, mga nurse. So, lalo na sa Estados Unidos at sa Reino Unido, sa U K, madaming mga nagtatrabahong nurse. Sa Canada, at yung ironic at nakakalungkot ay sa Pilipinas, mayroong shortage. Merong kakulangan ng mga nurse. Sabi ng gobyerno, halos isang daang libo yung kulang na nurse sa Pilipinas. Pero madaming umaalis ng bansa para magtrabaho sa ibang bansa na talagang naiintindihan ko. Kasi grabe yung sweldo ng nurse sa Pilipinas. Sobrang mababa. Parang guro, parang mababa talaga. Mas mababa pa sa mga real estate agent, mas mababa pa sa mga sales representative. At kaya talagang hindi maganda ang sitwasyon ng mga nurse dito at ng mga health professional. Kaya umaalis sila. At dito sa podcast, madalas nating pinag-uusapan, madalas kong nababanggit yung kolonyalismo, yung kasaysayan ng Pilipinas. At sa tingin ko, mahalaga yon kasi tulad ng temang ito ng nurse, hindi pwedeng hindi pag-usapan itong temang to nang hindi nalalaman yung parang kasaysayan ng Pilipinas. So bakit ba? Bakit madaming nurse sa ibang bansa? At ano yung parang role, ano yung role ng kolonyalismo sa pangyayaring ito? So yun nga, dahil noong eighteen ninety-eight, Treaty of Paris, nakuha ng mga Amerikano yung Pilipinas sa mga Espanyol at nakapag-assimilate yung mga Pilipino sa kulturang Amerikano, lalo na yung nagbigay sila ng edukasyon sa Pilipinas, public education, at natutong mag-Ingles yung mga Pilipino. At nung panahon na yon, nung nasa Pilipinas yung mga Amerikano, nagkaroon ng outbreak ng malaria at cholera. At may kakulangan daw ng mga nurse na Amerikano sa Pilipinas. Kaya nagkaroon sila ng recruitment ng mga lokal na nurse para maging volunteer auxiliary contract nurses. At noong nineteen oh three, Merong mga qualified na Pinoy na estudyante yung pinadala sa Estados Unidos para mag-aral at maging volunteer auxiliary contract nurse. At yun yung naging unang batch ng mga nurse na Pilipina, Pilipino sa Estados Unidos. At syempre nung panahon na yun, may mga nanatili daw sa Estados Unidos para maging immigrant, para pwede nilang, pwede silang magtrabaho doon at dalhin yung pamilya nila sa Estados Unidos. At pagkatapos naman ng World War Two, meron ding malaking role yung mga nurse, syempre dahil sa gera. At para sa ibang bansa naman, kaya nagkaroon ng diaspora yung mga nurse bukod sa Estados Unidos. Nung panahon na yun, napansin at nalaman ng mga ibang bansa na cost-effective, na mura mag-hire ng mga Pilipino kaysa mag-train ng mga, mga nurse locally. Kasi syempre matagal mag-train ng mga nurse at yun, limitado kayo sa bilang ng, ng nurse. Pero sa Pilipinas, yung mga Pilipino, trained na, handa na, naghahanap na ng trabaho. So napansin ng ibang bansa na mas cost-effective at mas mabilis yon yung mag-hire ng mga nurse sa ibang bansa. So bukod sa nagsimula sa Estados Unidos, yung Saudi Arabia naman yung naging parang leading destination ng mga nurse na Pilipino. Pero bukod sa Saudi Arabia, meron ding mga bansa sa Europa tulad ng U K, yun nga, Ireland, uh, Alemanya, Germany. At sa Asia din, yung mga Singapore at Japan. Nag-hire din ng mga nurse na Pilipino. At ayon sa datos na sobrang daming nursing school sa Pilipinas, lampas kalahating libo, lampas five hundred. At yung sweldo ng nurse ay labinlimang beses mas malaki kaysa sa pagtatrabaho sa Pilipinas. fifteen times mas malaki yung sweldo ng isang nurse. At sa Pilipinas, malaki yung competition, syempre, kung nurse ka at madaming nurse, grabe yung competition sa ibang nurse kung gusto mo magtrabaho sa Pilipinas. Pero sa ibang bansa, syempre mas madali. At yung sinasabi pang isang dahilan ay natural sa kulturang Pilipino yung pag-aalaga sa pamilya, sa lolo, sa lola, pag-aalaga sa ibang tao. So parang caring talaga yung kulturang Pilipino. May care sa ibang tao.
At may care sa pamilya, sa lolo, sa lola, sa nanay, sa tatay. Kaya bukod sa mga skills ng nurse, yung talagang ugali, bagay na bagay yung ugaling Pilipino sa trabahong nurse. Pero yun nga, ang malaking issue ngayon ay yung kakulangan ng mga medical professional sa Pilipinas at nakita yung issue na to lalo nung nagkaroon ng COVID at noong panahon ni Pangulong Duterte, nagkaroon ng deployment ban kasi COVID noon at nilimitahan yung bilang ng mga umaalis na healthcare workers. So, nakita yung issue doon at yung parang irony nga na syempre kailangan lumabas ng nurse o ng doktor o ng ibang healthcare professional para kumita ng mas malaki. Pero yung sariling bansa, kulang sa, sa mga healthcare professional. At syempre, malaking factor dito yung sweldo, yung compensation talaga. Simple lang, di ba? Yun lang. Salamat sa oras nyo. Meron tayong transcript kung kailangan nyo at pwede kayong sumuporta sa Patreon kung gusto nyo tong podcast. Salamat at paalam.